Ayan guys, nandito ako sa fifth floor. Room 503. Itutour ko kayo sa aming room. Ayan. Pagbungad mo, makikita mo <laughs> si Mang dito. Christian. Si CJC Heart. <laughs> Si Honey. Mayroon ditong apat na bed kasi apat nga kami. Ayan, oh, ang ganda ng painting. Then, ito yung CR. So, and naka-open na siya kasi nag-CR. May nag-CR. Ayan. Super ganda. Parang bagong gawa pa na. Then, ito, meron na sila dito. Libre na pala. Hindi na kailangan pala pag pupunta ka dito. Ayan. Malinis. Nice, nice. Parang bagong gawa lang. Ayan. Ito yung mga bagahe namin. May salamin dito. May salamin dito. Ay, salamin. Salamin, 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 salamin. Sabihin ang totoo. Salamin, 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 salamin. Ayan, mayroon dito malaking sala set. Mayroong TV, personal ref, may dining table. Of course, ang aircon. Oh, ayan na. Salamin, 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 salamin. Salamin, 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 salamin. Salamin, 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 salamin. Lala, yun lang guys. <laughs> Bye. Guys, tapos na ang aming day 1. Day 1. Yes. Grabe, takot ko kanina ang lakas ng alon. Pero thanks God. Hi.
Scammer yung tour.